What's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Erwin at welcome po dito sa Ka-Junkers T V, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. And today's video mga ka-Junkers, magandang tanghali sa inyo <laughs> sa panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Monday, September one na po mga ka-Junkers, at advance Merry Christmas po sa ating lahat. Ang oras na ay twelve forty-three na ng katanghalian, no? Maghahapon na rin mga ka-Junkers, no? So dito sa video to, para hindi naman masayang ang inyong panood, ay magpa-price update nga tayo ng bakal tapalodo yero kala Boss B dahil may pagbabago na naman. So itong abisong to, uh, tinext nila sa akin to nung uh, August twenty-six pa po mga ka-Junkers, no? So ibig sabihin ngayon, September one, ito pa rin po yung tumatakbong uh, presyo po nila o pamimili nila doon sa kanilang kumpanya mga ka-Junkers, no? So sila Boss B mga ka-Junkers ay hindi po bumibili ng resibo galing pong tunawan. So namimili lang po sila ng mga scrap sa mga malalaking junk shop. So huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So mga ka-Junkers, no, lahat ng mababanggitin kong presyo o isi-share ko sa inyo ay gawin nyo lang yan guide. Ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan o inyong nagpapahakutan ng mga malalaking junk shop na, na mga pinapasahan ninyo, no? So ayun, ang dami ko ng daga. So ayan, medyo maiksi lang to, pinaiksi ko lang para, uh, para mas maunawaan ninyo ng uh, mabilis, no? So ayun mga ka-Junkers, no? So muli, ang video to para sa mga bago at nagsisimula pa lang o gustong pasukin ang pagja-junk shop, at sisimulan na natin ang ating price update sa presyo ng lata. Ang presyo ng lata doon kala Boss B ay fourteen pesos per kilo mga ka-junkers. At yung big lata, kailangan ihiwalay ito, pwede rin hindi naman hiwalay, kaya lang medyo magbabawas sila ng uh, percentage, no? Hatiin nila yan, huhulaan lang nila yan <laughs> doon. Parang ganun yun. So ang presyo ng big lata doon kala Boss B ay six pesos lang mga ka-junkers per kilo. Mataas na rin yan kasi rektahan sila, no? So ang pangatlo ay yung tansan. Ang presyo ng tansan kala Boss B ay six pesos per kilo yan mga ka-junkers, no? So ganun pa rin, uh, medyo mababa to pero sa rekta, rektahan kasi sila kaya mataas to mga ka-junkers, no? Baka, baka sa mga junk shop, ang presyo nito mga sa dalawang piso o dalawang piso lang ang bibilhin sa inyo sa mga junk shop, no? So punta na tayo sa pang-apat, ang presyo ng yero. Ang presyo ng yero kala Boss B ay ten fifty mga kajunkers per kilo. So itong yerong to hindi na talaga tumaas to, no? So dati kasi ang presyo ng yero ay uh, dapat mas mataas to sa lata. So ngayon bagsak ang presyo ng yero ngayon. So yon. So punta na tayo sa panglima, ang yung G I Tapalodo. So ang, ang presyo ng G I Tapalodo kala Boss B ay fourteen fifty per kilo mga kajunkers, no? At yung mga wire payong, payong, electric fan at rep body mga kajunkers ay hindi nyo po pwede yan ihalo sa, sa tapalodo dahil mas mababa po ang kuha nila Boss B dito, no? So dahil ang presyo ng wire payong, electric fan, rep kala Boss B ay eight fifty lamang per kilo mga kajunkers, no? At bawal nyo rin yan ilagay sa o ihalo sa assorted na bakal. Pag hinalo nyo yan, malaking kaltas ang, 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 ang ililes sa inyo mga kajunkers, no? So yun. So sana naunawaan niyo ako. So punta na tayo sa, syempre sa assorted bakal. Ang presyo ng assorted bakal kala Boss B ay eighteen pesos per kilo. So mataas-taas to, no? So yun. At ang presyo ng bakal ang solid kala Boss B ay twenty-one pesos per kilo. Yun mga kajunkers, no? So yan ang presyo ng mga bakal tapalodo yero kala Boss B. So sa mga nabanggit ko, hindi ko nga nabanggit dyan yung less nilang percentage, no? Kasi ang diskarte nila Boss B sa kanilang kumpanya, titignan lang muna nila yung mga inyong i-deliver na kalakal, titignan lang muna nila yan, saka sila magdi-decide at sasabihin sa inyo kung ilang less percent ang ikakaltas nila sa mga kalakal na inyong di-deliver. So doon lang medyo risky kala Boss B. Kaya ang payo ko sa inyo, uh, wag lang isang kumpanya ang inyong pagdideliveran, dapat marami kayong pagdideliveran para mayroon kayong option kung sino ang mas mataas, sino ang mas, ma mas mababa. Doon kayo magdadala kung saan mataas, no? Kung saan yung mababa, no? Iwas muna kayo doon, kung ano lang mataas sa kanila, doon lang inyong pagbibentahan, no? So, yun mga kajanas, no? At muli, ako po ang inyong kajanas na si Erwin at maraming maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa aking YouTube channel na Junkers T V. So, kung sana nagustuhan nyo ating video po today, kung nagustuhan nyo naman mga kajanas, no? Pasuporta man, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako nga po si Erwin at kita-kita sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo, Merry Christmas!